Hanep pa. Gago ka. Rock lang.
Trabaho ka naman.
Kung parang ikaw, ganun trabaho.
<laughs>
Pare-pareho lang tayo sa swelduhan dito.
Ano masasabi mo sa buhay mo ngayon?
Rock.
Ano?
Rock.
Rock?
Rock lang.
Rock lang.
Ay, inspirasyon ko.
Ano?
Inspirasyon ko, baby ko.
Yan ba?
Yeah.
Yan nga, siya nga. Yan? Naka-orange?
Yeah. Siya nga, siya nga. Doon pa yung isa, naka-opo. Baby ko rin yun.
Ay, yung naka ano?
Hindi, wala. Tapos yung isa pa, yung doon din. Baby ko rin.
Sino?
Tanya.
Ah. Ang dami mo ng baby?
Talaga. Pre, hinarangan naman ng isang baby ko yun, baby.
Ha?
Tuturo ko pa yung isa eh. Hinarangan naman nila.
Oo nga eh.
Kainis.
So, yung baby mo ay naka-orange. Ay, nakaputi. Mamaya, i-close up natin nakaputi. Eh, ba't lumalandi ang baby mo?
Wala yan. Ganyan lang talaga.
Lumalandi ang baby mo. Ayun na, isa mo pang baby.
Baby. Ay, ito nga pala, baby. Ayan, baby.
Eh? <laughs>
Ay. Baby, picture ka. Wala. Wala lang. Itong baby ko.
Oh.
Ganda ng baby ko. Ano. May kaya pa sa kanya.
Tabang kiss dyan. Ay, yun lang.
Ito na naman.
Yun lang.
Virginal?
Yun lang. Yun lang. Ah.
Video ba yan?
Oo. <laughs>
Hmm. Kaya tayo mga scandal.
Ba't may alak ka pa?
Lasing pa nga ako, baby.
Saan ka nang galing?
Ayan.
Nabota si baby.
Nabutas?
Oo. Sarap-sarap uminom dun eh.
Bakit doon masarap dito, hindi? Masarap naman uminom sa Rufus ah. Diba?
Oo, masarap. Masarap. Masarap siya. Uminom dun sa room. <laughs> Hindi lang masabi.
Ah, ang tigas naman ng tiyan mo.
Yan na. Simula na.
Ay, talaga. Ay, bagong taon na. Magbagong taon na.
Hindi na.
Tinext kita nung nasa Rufus kami.
Wala kaya ako na-receive.
Ah, sinungaling ako, tol.
Yan ang sinasabi ko. Wala akong na-receive.
Sinungaling. Lahat kayo, magkakapatid, tinext ko.
Wala akong na-receive.
Ba't sila Maxi?
Wala
Bakit si Nicole?
Wala nga ako natanggap. Wala, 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 wala. Kalokohan na nag... nag
Pag ako meron ako sa sent items ko ng ano ah, ng text ah.
Ay, sige, kinalosap mo na ba isa?
Oo.
Abel. Abel. Kaway ka muna. Kaway ka muna. Makasabog ah.
Sabog ba yan?
Oo. Hindi, hindi. Sabog din saan ko. Ayan, panoorin natin. Mga nakakwenta-kwenta.
Eh, puro naman ikaw to eh.
Hindi mo naman yata inano. Yan. Nakakapin ko na lang.
O, magpaalam ka muna bago natin stop.
Bye-bye.